Isang kasambahay ang paulit-ulit na tinatawag na bobo, pero nang matagpuan ang lumang diary niya, ang laman nito ang tuluyang nagbago sa kanilang buhay. Sa pinakakilalang mansyon sa may baybayin ng Roxas Boulevard, kumikislap ang mga chandelier na parang luha ng gintong lampara. Makintab ang marmol, malamig ang hangin, at bawat yapak sa pasilyong iyon ay parang kumakalansing ang reputasyon ng pamilya. Doon nakaluhod sa gilid ng dingding si Lira, kasambahay na nakasuot ng kupas at may mansyang kulay rosas na bestida. Niyayakapin na sana niya ang sarili para hindi makita ang panginginig. Pero mas mahigpit ang hawak niya sa tatlong lumang diary na may mapupungkay na gilid. Parang tinapay na sobrang ininit na. Nagkulay kape sa tagal ng panahon. Sa dulo ng pasilyo, papalapit ang dalawang babaeng nakadamit kamay. Si Bianca na nakangiting nakamustasa at si Clarice na pula ang bestida. Parehong totoo ang tingin na tila kutsilyo sa basang kahoy. Sa likod nila, may security guard na umabot sa sinturon ng kamay at nangingibabaw ang boses sa pagitan ng kanilang halakhak. "Ayan siya, yung bobo! Ninakaw niya ang libro sa library!" Turo ni Clarice, sabay tawa na mas masakit pa sa sipol ng hangin. "Hulihin mo, kuya! Diyan kayan sa may poste!" Sabat naman ni Bianca, halos masamid sa pang-aasar. "Magpaliwanag ka nga kung marunong ka!" Hindi madaldal si Lira. Sa 2 taon niya sa mansyon, mas maraming beses na siyang tinawag na hangal, maselan sa dumi, anak ng alikabok, kaysa sa sariling pangalan. Pero ngayong gabi, nasa dibdib niya ang tibok ng ibang tapang kasi narinig niya ang laman ng mga pahinang ito. Nabasa niyang malinaw ang sulat kamay na pamilyar. Ang bilugang pirma ni Doña Lourdes, ang yumaong matriarkang halos santo kung ituring ng lungsod. Bago sumiklab ang gulo, maaga pa lang ay naglilinis na si Lira ng library. Sa isang sulok, may lumuwag na kahoy na frame ng lumang larawan ni Doña. Nang ipwesto niya, may nabitawan siyang kurtinang manipis at tumambad ang maliit na siwang sa likod ng kahon ng plaka. Doon nakasiksik ang tatlong diary na may tali pa ng lumang PC at nakapatong ang sobre na may katagang "Para sa araw ng paglilinis." Napangiti siya noon. Pakiramdam tuloy niya ay siya mismong tinawag ng pangungusap. Sa unang pagbukas, bumungad ang mga pahina ng buhay ni Doña Lourdes. Ang araw na isinilang ang kanyang bugtong na apo, ang listahan ng utang na pinalaya niya ang mga kasambahay, at pahinang nalundagan ng puso ni Lira tungkol kay Lira.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Huli na talaga nang mapagtanto niyang nabasa na niya halos kalahati, kaya nagmamadali siyang umalis para hanapin si Mang Berto, ang pinakamatagal na katimala, upang ipaalam ang natuklasan. Pero sinalubong siya ng dalawang babaeng laging nakatawa kapag may nasisigawang tao at ng guard na palaging nakatingin sa relo para bang minuminutong may sala ang mga mahihirap. Napaatras siya at natukod sa haliging marmol. "Pasensya na po," mahina niyang sambit. "Pero hindi po akin ang mga ito. Nasa likod." "Walang magsasalita," sininghal ni Clarice. "Kanina pa kayo may ginagawang milagro sa library. Iyan o, diary ng Donya. Nagnanakaw ka!" Itinuwid niya ang likod na parang nakikipagkarera sa chandeliers sa pagiging mataray. "Kuya, dalhin mo na yan sa guardhouse. Tatawag ako ng pulis," dagdag ni Bianca at sinadyang ilakas para marinig ng mga nakaupo sa receiving area. "Sandali lang." Malumanay pero matigas ang boses mula sa dulo ng pasilyo. Mula sa elevator, lumabas ang isang payat na lalaking nakasuit at may hawak na maletang itim. Si Attorney Simon, pamilyar kay Lira dahil siya ang humahawak sa scholarship ng pamangkin niyang si Kiko. "Anong kaguluhan ito?" "Ate, sakto! Magnanakaw ang kasambahay niyo." Mabilis ang litanya ni Clarice. "Hawak-hawak ang diary ni Mami Lourdes, nagnakaw pa." Itinuwid niya ang likod na parang nakikipagkarera sa chandeliers sa pagiging mataray. "Kuya, dalhin mo na yan sa guardhouse. Tatawag ako ng pulis," dagdag ni Bianca at sinadyang ilakas para marinig ng mga nakaupo sa receiving area. "Sandali lang," malumanay pero matigas ang boses mula sa dulo ng pasilyo. Mula sa elevator, lumabas ang isang payat na lalaking nakasuit at may hawak na maletang itim. Si Attorney Simon, pamilyar kay Lira dahil siya ang humahawak sa scholarship ng pamangkin niyang si Tico. Hindi na nakalason ang ngiting panghamak ng dalawa. Unti-unti na ring naglapitan ang ibang staff at ilang bisitang kapamilya. Inilapag ni Lira ang unang diary sa console table sa pasilyo, sa ilalim ng chandelier. Bumukas sa pahinang may petsang "Bago mamatay si Donya. Kung sino man ang nagbabasa nito, lilinawin ko ang mga posisyong ipinagmamalaki sa bahay." Binasa ni Attorney Simon, malinis ang tono.
Si Lira, ang batang anak ni Maria na dating naglaba sa atin, ay aking inampon sa puso habang sanggol pa lamang. Hindi ko na iparehistro sa aking apelyido dahil sa kasunduan ng kanyang ina at ng aking anak na si Rafael na noon ay natatakot at mahina. Ngunit hindi naging mahina ang katotohanan. Si Lira ay dugo ni Rafael, dugo ng ating angkan. "Huwag mong paniwalaan yan," singhal ni Bianca, pero bakas ang panginginig sa kamay na nakapoint pa rin kay Lira. "Kung totoo yan, bakit hindi sinabi?" "Basahin mo pa," sabi ng abogado. Sa takot ng aking anak na wasakin ng pamilyang kanyang sinimulan, giniit niyang manatiling tahimik ang bagay na ito. Pumayag si Maria, na siya ring nagligtas sa akin noong atake ko sa puso, na manatili sa labas ng gate kapalit ng edukasyon at tahanan ng kanyang sanggol. Pinangakuan ko siyang aako ako, ngunit nang pumanaw si Maria, ang ilang taong nagmamahal sa akin pero mas mahal ang sarili ay ginawang tagatapon si Lira. Tinaong nila ang batang anghel na bobo para malayo ang loob sa tahanan. Sa sino mang gagamit ng salita bilang latigo, tandaan ninyo, ang latigo ay may balik. Huminto sandali si Attorney Simon, saka tinignan ang dalawa. Sa oras na ito'y mabasa, ipakita sa lahat, ipakita rin ang kasunod na pirma at mga dokumento sa safety deposit box. Dahil kasama sa aking huling habilin na ang mansyon ay hindi lamang bahay, ito ay paaralan ng paggalang. At ang magiging tagapag-ingat, ang anak na walang nagmamahal kundi ang bahay na ito, si Lira Lourdes. Parang pumutok ang chandelier sa tahimik na ingay ng lahat. Si Lira nanigas sa kinatatayuan, kumislot ang labi at halos walang lumabas na tunog. "Hindi, hindi po ako." "May ebidensya," sabat ng abogado. Inilabas ang pangalawang pahina, paternity test na nakalakip sa diary. Ginamit ni Donya ang tuod ng buhok ni Rafael na nakuha sa dating suklay at ang pagbabakuna noon kay Lira. Matagal na itong gawa pero hindi ipinahayag. Kasunod ang kopya ng trust na sinasabing kung ang mga kasambahay ay hahamakin, ipagkakaloob ang pamahalaan sa taong ipinakilala sa pahina. Lahat ng staff may regularisasyon at benepisyo. Kung sisipain sila, magkakaroon ng multa ang makakagawa at sapat na pondo ang foundation sa mga ito. "Gawa-gawa lang yan," sigaw ng Clarice, pero napapaatras habang naglalapit ang mga mata ng iba.
Attorney, pwede ho bang pigilan ang pagkakalat? Huwag mo akong utusan, Clarice, malamig na sagot ni Attorney Simon. Alam mong lagi akong kasama ni Donya sa mga papeles. Kilala ko ang sulat kamay niya. At kung hindi pa sapat, may nakahandang USB na may video ng kanyang testimonya. Bumaling sa guard. Kuya, pakiusap, ano ang mandate niyo sa bahay na ito? Ah, nangangalaga, sir. Pautal-utal ang sagot ng guard, bagsak ang balikat. Hindi nanghuhuli ng inosente.
Hindi na itinuloy ni Bianca ang pagmamando. Lumambot ang tuhod at napaupo sa gilid, hawak ang noo. Mabilis ang tibok ng pasilyo. Parang may drumline sa ilalim ng marmol. Nilapitan ni Lira ang mga libro. Dahan-dahan, parang natatakot, saka iniyakap muli sa dibdib. Attorney, mahina niyang tanong. Ano po ang ibig sabihin nito sa akin? Ibig sabihin, sagot ni Attorney Simon, sa papel, ikaw ang tagapangasiwa ng bahay, hindi para maghigante, kundi para tuparin ang habilin ni Donya, gawing tahanan ng paggalang at pag-angat ang mansyon. Parang sabay-sabay na naalala ng lahat ang mga pagkakataong nakita nilang kinastigo si Lira. Noong nabuhusan siya ng sayote sa kusina at pinatawan ng walang sweldo. Noong pinagtatawanan ng accent niya. Noong pinagsabihan siya ng guard na huwag tumawid sa kilalang pasilyo dahil madudumihan ng marmol. Ngayon, iba ang tingin nilang lahat sa kupas na rosas na bestida. Hindi na yon tanda ng kahiliyaan, kundi marka ng mga araw na sa kanya nakapatong ang bigat ng bahay. Kinabukasan, kasama ang abogado, bumisita si Lira sa bangko, sa safety deposit box na andoon ang orihinal na dokumento, testamento at ilang Polaroid. Doña Lourdes kasama ang sanggol na si Lira sa hardin, hawak ang maliit na medalyon na nakasukbit din sa kwelyo ng bata. Lalong tumindi ang katotohanan. Pagbalik sa mansyon, tinawag ni Attorney Simon ang board ng foundation at ang ilang kamag-anak. Ipinakita ang lahat. Ang tawa ng kahapon ay napalitan ng mga paumanhing hilam sa luha. Si Mang Berto, na pinilit na magretiro ni Bianca noong nakaraang buwan, pinabalik at pinaupo sa harapang sopa. Sabi ko na nga ba, ani niya, ngumiting walang ipin, amoy Lourdes ang batang yan. Nagkaroon ng pagpupulong sa ilalim ng chandelier kung saan kahapon pa lang ay pinagpipistahan ng panghahamak. Taimtim na tumindig si Lira. Nanginginig pa rin pero nakasapo na sa lakas na niyakap ng mga diary. Hindi ako sanay magsalita, pero hindi rin ako sanay na may tinatawag na bobo na alam kong hindi naman ka. Napatingin siya kina Bianca at Clarice.
Pasensya na po kung naging sagabal ako sa mga gusto nyo kahapon. Pero simula ngayon, hindi na tayo magsasayang ng oras sa panlalait. Ang oras sa bahay na ito ay para sa trabaho, para sa pakikipagkapwa at para sa pag-angat. Tinatanggap namin yun, halos pabulong si Bianca, walang kislap ang dating tusong mata. Patawad, Lira. Hihingi rin ako ng tawad, sabi ni Clarice, naluluha talaga ngayon. Hindi ko na mauulit. Hindi nagtagumpay ang mapait na ngiti. Salamat, sagot ni Lira. Pero hindi sapat ang sorry. Kailangan nating gumawa. At doon niya ipinaresenta ang plano, gawing learning room ang lumang bodega para sa gabi-gabing literacy class ng mga kasambahay na gustong ituloy ang pag-aaral. I-regularize ang mga kontrata, SSS at PhilHealth kasama ang foundation, at magtatag ng Lourdes Homeschool, libreng weekend seminar, kung saan ang mga staff, driver at hardinero ay matututong mag-budget, mag-first aid at magbasa ng mga kontrata ng malinaw. Walang sisigaw sa sino man. Kapag may baboy na salita, ang magsasalita ang maglilinis ng buong hallway, isang ritual ng paghihingi ng tawad. Ilang linggo ang lumipas, nagbago ang bahay. Sa dating pasilyo pinaglalaruan ng salita, nagpalakpakan ang mga palad sa unang gabi ng klase. Si Mang Berto ang guro sa pagreremata ng tansan para maging abono. Si Attorney Simon naman sa pamilya ng karapatan. Ang guard na nung una'y kasama sa panutulak, siya na ngayon ang tagapagbukas ng pinto at tagapaalala ng oras sa klase. Sa library, nakasama sa istante ang tatlong diary sa isang tokador na may salamin. Noong unang pagkakataon, lahat ay nagpila para humawak, hindi para pangaralan ng libro, kundi para pangakuan sarili. Isang gabing maulap, dumaan si Lira sa pasilyo kung saan siya minsang napasandal sa takot. Hindi na siya nanginginig. Kinuha niya ang isa sa mga diary at binuksan sa pahinang pinakagustong-gusto niyang basahin. Lira, kapag sinasabihan kang bobo, tandaan, may pakpak ang mga salitang mapanlait, pero mas malalaki ang pakpak ng pag-unawa. Mas mataas ang lipad niyon. Napangiti siya, pinikit ang mata at pinakinggan ang tunog ng bahay. Hindi na halakhak ng panlalait, kundi hinim ng mga taong natutong magkababa at taas ng tingin, parehong pantay sa dignidad. Kinabukasan, dumating ang ilang opisyal ng lungsod. Nabalitaan ang kakaibang modelo ng mansyon at gustong makita. Sina Bianca at Clarice, sila mismo ang nag-host. Sila ang nagbuhat ng pitchel ng tubig at sila ang nagbukas ng pinto sa mga bisita. "Dito po, Mayor," wika ni Bianca. "Ang literacy room."
Hinaplos ni Clarice ang plake sa pinto. Lourdes Lira Learning Nook. Nagkatinginan silang dalawa. Sabay ngumiti kay Lira na nakatayo sa gitna. Suot pa rin ang simpleng rosas na bestida, pero malinis na at inayos ang layaman. May nagtanong sa mayor, "Paano nyo nabuksan ang ganitong pagbabago?" Sumagot si Lira, payak at totoo. "Dahil may tatlong lumang diary na marunong pa ring magturo. At dahil may bahay na hindi pala kailangan ng mas malakas na boses, kundi mas mahinang puso." At sa ilalim ng chandelier na halos kasing kintab ng bagong pag-asa, sabay-sabay na tumano ang lahat, parang noon pa lang nilang hinintay marinig ang salitang iyon. Sa pasilyo kung saan minsang naging entabla ng kahihiyan, ngayon ay nagsisimula ang mga kwento ng pagbawi, at ang bawat pahina ay ipinipirma ni Lira hindi na sa tinta ng luha, kundi sa tinta ng dignidad.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!